Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa man nakukoronahan ang bagong Miss Universe Philippines ay tila may isa nang nais sumali para sa susunod na edisyon ng kompetisyon. Si Rita Gaviola o mas nakilala bilang si Badjao Girl. Sa kanyang Instagram account, nagpahapyaw si Rita sa kanyang mga tagahanga ng intensyon ng paglahok sa national pageant na nagluklok sa katulad nina Catriona Gray at Pia Wurtzbach. "Soon sasali na tayo sa Miss U," maikling saad ni Rita. Marami naman ang na-excite sa tinuran nito kaya bumuhos ang suporta sa comment section ng kanyang post. Napansin din ng mga netizen ang pagbabago sa itsura ni Rita na makikitang posturang-postura na sa kanyang mga litrato sa social media. Unang nakilala si Rita noong 2016 nang mag-viral na nanlilimos kasama ang kapatid sa kasagsagan ng Pahiyas Festival. Sinundan ito ng pagkakapili sa kanya upang pumasok sa bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Lucky 7 kung saan binansagan siyang Badjao Girl ng Lucena. Anong masasabi mo sa balitang ito?